Hello, good morning mga ka-farmers. Ayan. Papakita ko lang sa inyo yung daan dito sa amin papuntang bukid. Ayan, kaya ko naman ito naisipang ipakita sa inyo para malaman ninyo na yung mga tao sa bundok na nagpa-farming ay hirap na hirap sa paglalakad sa putikan, habang nagpapakasasa naman yung mga politikong magnanakaw ng tax ng bayan. Ayan, tingnan niyo yung daan namin, hindi maka, maka, hindi ka makakapagtsinelas, hindi ka makakapagsapatos. Buta lang ang tanging pamamaraan para makapaglakad ka rito. Pero ako, hindi ako nagbubuta kasi ano, yung paa ko kasi napapasma na sa buta. Gawa ng paghubad mo ng, ng buta, babasa ka naman, pasma ang aabutin mo. Itong daang itong pinapakita ko sa inyo ay hindi pa gaanong madaming nadaan dito. Ilan-ilan pa lang ang nadaan. Kaya hindi siya gaanong sirang-sira. Pero dun sa daan mismo namin papunta rito, sobrang hirap talaga yung dinaanan ko kanina. Kasi ito, daan na ito ay papunta lang doon sa farm kong pinagtatrabahuhan. Ayan. Ibig sabihin, kakaunti na yung nadaan dini. Pero kita mo naman na sobra ang putik talaga. Ayan. Dito ka na lang mabaybay sa damuhan para hindi ka lumubog dyan sa putik. Ayan. Tapos dito ang kalaban mo naman dito sa damuhan, yung mga tinik. Ayan. Ang pinupunto ko lang dito ay yung ano, yung tax natin. Habang yung mga kung yan ay nagpapakasasa, mga nasa gobyerno na mga magnanakaw, kami itong hirap na hirap. Tapos yung produkto namin may mga tax yan. Lahat yan ay may tax, maging sa mga lupa na sinasaka namin ay may mga tax yan. At may mga penalty pa kapag hindi ka nakapagbayad ng tamang panahon sa tax. Tapos yung tax natin ay ano, nilulustay lamang nila. Kaming itong hirap na hirap, hindi man lamang mapatambakan yung daan dito sa amin papuntang bukid. Kasi ninanakaw na nila ang pondo ng bayan. Ayan.
Dapat ito'y makita rin ng mga nasa gobyerno na kami nahihirapan din. Isipin ninyo naman na naka-aircon sila, naka sasakyan magagara, habang kami nasa bukid, naglalakad na nakayapak, tapos pagod na pagod pa dungisin, tapos pagbabayarin pa kami ng tax. Dapat, dapat kaming mga nasa bundok, binababa na lang ang tax, tapos tulungan nila ng husto para naman makaranas ng ganda ng buhay ang mga farmers. Ayan, magpasalamat na sila at sila ay ano, masarap ang buhay kumpara sa aming mga nasa bukid. Ayan, katulad ngayon, oh, gasgas na yung singit ko sa kalalakad, mahapdi na. Na ito ang hindi na nararanasan ng mga ano, nasa gobyerno. Yan, ito ang daan namin, walang putol yan, walang cut. Ito, plain talaga siya na putik. Wala kang madadaan ng maganda. Ayan. Kaya sana naman matugunan ninyo yung aming ano, pangangailangan. Kahit kalsada lang. Kahit kalsada lang para lang kami makapunta ng bukid ng maaga at makapagtrabaho ng ano, ayos. Kasi kung kami ay laging maglalakad papunta rito, ano, yaang bago pa kami makarating sa aming bukid ay pagod na araw-araw. Kasi hindi naman kami natutulog dito sa bundok dahil mm, mapanganib. May mga hayop na mababangis. Tapos wala naman kaming kuryente rito sa bundok para magpaliwanag na aming bahay. Tapos may ano, mababangis na mga hayop dito. Kaya kailangan mo ring bumaba ng maliwanag pa. Yan. Meron din namang nagbabahay sa bundok talaga. Yung talagang hindi na makababa. Pero sila ay pami-pamilya na doon, na naandoon. Kung mag-isa ka lang, medyo nakakatakot talagang tumira. Katulad dito sa amin, oh, napapansin ninyo na malayo na yung dinaanan ko pero walang bahay, walang nakatira. Talagang as in farming lang talaga ang pinupunta dito. Hindi rito tumitira dahil nga, ayan, tsaka yung mga taong masasamang loob din dahil walang kuryente, wala ka man lang ano, liwanag.
Kung may solar man, limited lang yun. Tapos madali ding masira. At the same time, kung mayroong mga hayop na umatake sa'yo, wala ring makakatulong sa iyo dahil wala kang kapitbahay. Ayan. Ito, tawid kami ng sapa. Ay, kay, naglubog na ako. Lumubog na ako. Ayan, oh, tingnan mo. Walang bahay dito, oh. Oh, ayan. Oh, kita ninyo. Ayan, oh. Ayan. Walang bahay dito. Tapos, kaya nakakatakot tumira dito pag ikaw ay mag-isa ka lang matutulog. Okay lang yung sa araw. Pero sa gabi, hindi ka pwedeng matulog dito dahil walang bahayan. Ito naman, bahay dito, yan ay tapahan. Wala dyan nakatira. Yan. Wala dito nakatira. Daanan natin. Yan. Wala dito nakatira. Napunta lang sila dito pag maghaharvest ng niyog at saging. Tapos, <sighs> tapos dyan lang sila matutulog pagka marami sila yung naghaharvest ng niyog, kukupras. Ayan o. Tulad ngayon, may naghaharvest dito ng saging oh. May tao dito kaso hindi ko alam kung nasaan. Ayan, walang tao dyan oh. Nakandado. Aray ko. Sakit na talaga yung hita ko. Panit nakakakiskis ng ano, kakiskis ng balat. Eh. Ayan oh. Wala dyan tao. Sarado. Tapos, yan, paikot ito, puro sagingan, niyugan. Wala ka makikita ditong bahay. Ganyan kalayo dito sa ano, bahayan. Kahit sumigaw ka ng sumigaw, wala makakarinig sa iyo dito. Kaya nakakatakot tumira dito sa gabi. Matulog, okay lang sa umaga. Yan. Puro hayop ang nandito sa bundok. Hayop ang mga ano, makakasama mo dito. <laughs> Ito, hindi na gaanong malalim yung putik, pero putik pa rin siya. Ayan oh. Putik pa rin yun, dadaanan mo kahit hindi na siya gaanong malalim. Kasi dito sa side na ito, padalang na ng padalang yung dadaan dito. Gawa ng ano, Yung nasa unahan lang ng property mo ang siyang bahay dito. Since na itong aking pinagbubukiran ay dulo na, kaya kami na lang ang nandito. Yan. May lumampas man dito sa aking pinagbubukiran ay hindi siya ano, hindi siya gaanong kadamihan. Madalang silang umahon pagka yung, kasi may mayroon pa akong isang kasunod na liban ng ilog, pero sa dito sa lupa na ito wala nang kasunod. Ako na lang ang kasunod dito ay yung kabilang ilog. Madalang naman silang umahon dito pag nag-harvest lang sila ng niyog. Ayan. May kubo rin dito, walang tao. Pawisan-pawisan na ako. Ayan, may mga tanim sila dito ni saging. Dito, dati may nakatira sa bahay na ito. Pero na, ngayon wala na nakatira dyan. Hindi na, matagal na rin siyang hindi naahon dito. Ay, magpahid muna ako ng ano, pawis. Ayan. Wala na nakatira dyan, sira na oh. Tagal na. Eh, ayan. Hindi na sila maahon dito kasi ano, wala na yung nyug nila. Pinapower so na oh. Wala nang laman ang nyugan nila. Saging na lang, tapos maliliit pa yung saging. Yan. Dito na tayo sa aking pinagsasakahan. Yan. Dito na tayo. Hindi ko na pinutol yung video para makita ninyo yung nilalakaran ko. Yan. Papalit ako mamaya ng pantalon. Kasi ako naka-short. Nagasgas na ng short yung aking sa ano, hita. Na ano na. Nalapnos na. Aray ko ito. Ito. Ito, ito, ito. Pagitan na ito ng pinag-aanuhan ko. Pinagsasakahan. Ayan. Ito. Aray ko. May mga tigas na rin saging. Aray ko. Ah, harvest ako mamaya. <coughs> Ayan. Ito na yung lumang bahay namin. <clears throat> Yan. May kakao. Ito yung kakao. Oh. I-harvest ko mamaya ng hinog. Ayun oh, may hinog doon na isa oh. Daming bunga. Ay, may isa doon oh. I-harvest ko mamaya at eh, ano, eh, ibibigay ko doon sa aking ano. Ay. Ay ta. Kunan. Ibibigay ko doon sa aking kasama para mag ano siya, magtanim. Ayan, dito na ako. Thank you for watching. Bye bye and God bless. Ayan.